Ang buhay ay parang gulong ng palad. Minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Kung ikaw ay nasa itaas ngayon, magpasalamat ka sa Diyos at panatilihing magpakumbaba at huwag manlait at mangmaliit ng iyong kapwa. Minsan, yung taong minamaliit mo ngayon, kakailanganin mo rin pagdating ng panahon. Kaya lagi mong tatandaan na lagi tayong magpakumbaba at huwag tayong mangmaliit ng ating kapwa. Dahil hindi sa lahat ng araw aayon sa atin ang kapalaran. Gawin mong inspirasyon ang mga taong nang-aapi sa'yo. Magsumikap ka, huwag kang papaapekto sa ngayon. Isipin mo na lang na may bukas pa. Balang araw, mababalikan mo rin sila. Makikilala nila ang taong nilalait nila. Bilog ang mundo. Ang bukas ay nakalaan para sa'yo. Go, build your dreams. Dahil ang taong mapagkumbaba, laging pinagpapala.